Hello everyone! Hello kabayan! Welcome back to my YouTube channel. Today I would like to share with you a short letter I received from my messenger, Facebook Messenger. Kinopya ko na lang yung questions niya. Sabi niya, "Dear Eva, your YouTube channel is about solution. Can you give me some tips or solution to my problem?" Ito na, basahin ko na. "Dear Eva, my problem is about my boyfriend. Sa umpisa pa lang, hindi malinaw." So sa Bisaya pa, wala juy klaro sa umpisa pa lang. "Tiniis ko ang lahat for almost 4 years, hoping na magbago siya, hoping na ma-in love din siya sa akin. Kasi di ba may ibang lalaki naman or may ibang tao, both lalaki or babae, sa katagalan na de-develop. Pero ito talaga almost 4 years, ang saklap wala. So tiniis ko ang lahat hoping na mamahalin din niya ako, suklian din niya yung pagmamahal ko sa kanya." Okay. Now, let me go directly to the point. Ngayon pa lang, this is the high time for you to decide na makipag-break sa kanya. Huwag mong hintayin na siya ang makipag-break sa'yo kasi hindi ka na nga niya minahal. Tapos siya pa ang makipag-break sa'yo. Ang saklap. It's too much. Kalabisan na talaga. So, ngayon, mag-decide ka na ikaw ang makipag-break sa kanya. Give yourself pride. Yes, give yourself a pride and respect. Respect yourself by breaking him up. Kasi, napaka-ungentleman naman kung siya pa ang makipag-break sa'yo. Siguro hinintay din niya na ikaw mismo ang makipag-break sa kanya. So, ganun talaga ang buhay. Minsan, may mga taong hindi muna sinuwerte sa pag-ibig. I'm sure suswertehin ka rin. Don't give up. Pray and pray hard. I-guide ka ni Lord sa tamang tao na deserving sa pagmamahal mo. Siguro sa tingin ko hindi lang kayo click. May mga bagay na hindi kayo click. Na-attract lang siguro siya. So, it's more on attraction. Iba kasi yung feeling na attract kasi siguro maganda ka, hindi mo naman sinabi, <laughs> syempre hindi mo naman sinabi dito sa letter, no? Direct naman yung kung ano lang yung purpose ng sulat. Okay. Na-attract siya sa'yo kasi maganda ka, pero yung feeling niya hindi 100% for almost 4 years, hindi na-develop. Grabe. Almost 4 years, enough yun to test, to find out kung may feeling nga ba siya sa'yo. Pero hindi na-develop eh. So, huwag kang magsayang ng oras. Siguro bata ka pa, hindi naman nakalagay dito sa sulat kung ilang taon ka na. So, huwag sayangin ang oras kasi maraming tao sa mundo na mababait. No. Sabi nga nila, ay baka masaktan ka lang. No, don't give up loving. Kasi sa katagalan, matagpuan mo rin yung taong mabait na mamahalin ka. Yung BF mo ngayon, hindi ko naman sinabing hindi siya mabait, no? May mga tao kasing mabait, magandang ugali, pero pagdating sa pag-ibig, kapag hindi ka talaga type, hindi talaga 100% ang feeling sa'yo, kahit gaano pa kabait yung guy na yon, Hindi ka talaga pipiliin at walang plano sa'yo. So, at isa pa, the world of men is a challenge. Hindi naman lahat, pero karamihan. So, kung walang challenge, boring. Kung lahat na lang easy, boring. So, play hard to get, pakipot ka, magbigay ka ng pride sa sarili mo and respect yourself by breaking him up. Huwag mong hintayin siya makipaghiwalay sa'yo. Kasi, mas lalong down ang tingin sa'yo kung lahat na lang puro ka pagpakumbaba. And do not beg. Huwag ka talagang magmakaawa na please stay. No. Kasi 'di ba napanood natin sa movie na pag syempre love na love mo, gusto mong magstay sa'yo. No. Kasi almost 4 years, really? Walang development? Okay, fine. Salamat sa time. Baka hindi yan ang para sa'yo. Meron talagang piniprepare si God. Okay, thank you all so much and see you all next time.